Good day! Gagawa tayo ng calamansi water sa araw na ito. Sa isang basong tubig, pwedeng lagyan ng katas ng dalawa o tatlong calamansi. Pwedeng haluan ng honey para mas masarap. Maraming benepisyo ang calamansi. May taglay itong limonene. Meron tong antibiotic property na panlaban sa bakterya at meron ding antiviral property. May taglay itong vitamin C na maaring makatulong kapag tayo ay may ubo at sipon, haluan lang ng honey. Pampalakas ng resistensya at sa mala- mabilis na paggaling ng ating mga sugat. May taglay din itong vitamin B, calcium, iron, phosphorus. Ang pulp ng calamansi ay may pectin na maaring magpababa ng cholesterol. Sa mga nagpapapayat, uminom lang ng isang basong calamansi bago kumain para busog na kayo. Sa mga nagtitibi, uminom ng calamansi sa umaga at huwag itatapon ang balat ng calamansi kasi pwede itong ikuskos sa ma- magaspang na kutis para kuminis. Masarap po ang calamansi. Subukan natin. Thank you po.